Marami na ngayon ang duda sa kakayahan nitong si Brandin Podziemski, mga kaibigan, kung saan mapapansin din naman talaga na inconsistent ang laro niya sa GSW. Patay sindi yung kanyang shooting at madalas nagkakaroon din po siya ng ilang turnover sa mga laban ng Dubs. Na maraming fans ang naniniwala na mas magaling pa nga daw po at sinasabing mas okay pa ang rookie nilang si Will Richard, nagkakaroon pa si Richard ng malaking impact sa opensa at depensa ng team nila. Kung saan nag-average po siya ng 19 points sa last 3 games nito sa GSW, sa laban naman ng Warriors noong nakaraan kontra sa Sacramento Kings. Ay nagtala si Will Richard ng 30 puntos sa kanyang unang regular season game as starter ng team ng Warriors. Kung saan marami ang naniniwala na kaya pa nga daw nitong umiscore ng 30 o lagpas pa ng maraming mga laban pa kumpara kay Brandin Podziemski. Kumbaga mas may tiwala ngayon ang mga fans sa galing ni Will kesa kay BP. Para sa akin, posibleng matatakpan talaga nitong si Richard si Podz kasi sa tingin ko at base na rin sa nilaro ng Warriors rookie so far sa maagang umpisa this season, ay mas mautak pa si Will maglaro kumpara kay Podziemski. Na pati nga itong si Jimmy Butler ay sinabi sa kanyang latest interview pagkatapos ng bakbakan versus Indiana Pacers. Ay kumbaga bilib po si Butler sa husay ni Will Richard, ani din niya talagang mautak na daw itong maglaro. At higit sa lahat na nagustuhan ni Jimmy kay Will ay nakikinig daw siya ng mabuti sa kung ano ang sinasabi ng mga veteranong kasama niya, at nagagawa nito ng maayos ang pinapagawa sa kanya. So base sa sinabi ni Jimmy tungkol kay Will Richard ay sure ball na mas gagaling pa ang Warriors rookie. Mahusay, may kumpiyansa at talagang nakakasabay sa mga veteranong kalaban at may isang play tayong nakita sa laban kontra Pacers, mga kaibigan. Na masasabing hindi biro ang husay nito sa depensa, tingnan nyo kung paano siya gumalaw sa depensa, sipatin pa natin ang kanyang kakabilib na footwork. Dito naman one-on-one sa ilalim at nag-flex pa. Sa play naman na ito nabasa niya ang pasa ng kalaban na nagresulta ng kanyang easy driving layup na nagbaon pa ng husto sa mga dayong kalaban. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo kay Will Richard? Totoo bang mas magaling pa siya kesa kay BP? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.